Magandang buhay mga kaaraw. At ito ipakikita ko sa inyo ang aking isang lilinisan ngayon dito sa aming trabaho. Dahil dito sa aming trabaho, meron kaming sariling simbahan. Yan, katatapos lang kasi ng check-in nung last two weeks ago. Kaya every pag laging mag-check out na sila at kailangan na naming linisin ang lahat dito sa aming simbahan, kailangan naming bisitahin yung mga lalagyan ng kandila na medyo wala na at kailangan naming palitan. Kaya yun, ngayon naisipan kong magbisita dito dahil kailangan ko kunin yung mga ginamit nilang mga panyo na puti, yung mga kandila na naubos na na ganito. Kailangan natin siyang palitan lagi. Kaya ngayon, naisipan ko dito ako magtambay kasi nga kailangan kong tingnan kung ano ang meron at kung ano ang wala para malagyan natin or ma maihanda natin pa sa, para sa next na mag-activities. Yan. Ganito po dito kaganda, may sariling simbahan. Ayun. Pag may mga activities kami puro babae, may kasama po yung isang pari na siyang magmimisa everyday na mag-i-stay sila dito halimbawa ng Friday night until Sunday nang makakain ng tanghalian sila. Ngayon, umpisa ng Friday ng gabi, magkakaroon ng isang misa, then parang Sabado meron ulit. Tapos Sunday, bago sila umalis, magkakaroon ulit sila ng mass. Kaya kailangan natin lahat bisitahin or tingnan kung ano ang meron at wala dito para sa ganun ready na ulit sila at hindi tayo ma mahanapan ng bakit kulang din eh, bakit madumi din eh. Ayun, tayo na lang lagi ang gagawa ng ating mga gagawin araw-araw dito sa ating trabaho para hindi na tayo laging utusan. Although na wala naman kaming kasamang amo, pero kailangan natin gampanan yung ating trabaho ng naaayon sa oras or yung ating uh, uh, kontrato na nakalagay sa ating trabaho na kailangan nating magtrabaho ng eight hours every day. Wala mang amo o may amo, kailangan, kailangan nating sundin yun. Kaya, yun, today, dito, itong ipakikita ko sa inyo. At paki-subscribe nyo sa ako sa aking ang mini vlog sa aking YouTube channel. At para maipakita ko sa inyo kung ano ang nagiging trabaho ko naming mag-asawa dito sa Barcelona, Spain. Ito yon, ito yung unahan ng simbahan. Tapos dito, yung pinaka uh, nakatago yung mga gamit, yung mga damit ng mga pare, yung mga ginagamit nilang ito, mga damit ng mga pare na magmamas. Tapos yung ibang mga kailangan nila, yan, lilinisin ko yan ngayon.
Lilinisin ko siya ngayon. Medyo special ang paglilinis nito dahil hindi pwedeng ilahok mo sa mga maruruming basahan na ginamit mo or nung, yung mga basahan na panlinis sa ibang bagay. Kailangan yung basahan panlinis dito, yun lang talaga. Yan, nandito yung mga gamit-gamit namin na yan, mga panyo-panyo. Ayun lamang po ang pakikita ko sa inyo ngayong umaga. Magandang umaga ng Huwebes sa atin. At mm, ito lang muna ang ating magagawa ngayon dahil may nagpipintura at may nag-uobras dito sa amin kasi nga merong dapat ayusin. Kaya ang buong bahay ay na, na uh, nabibisita natin para alisan ng alikabok or tingnan yung mga butter, pero mga banyo-banyo. Pero ngayon dito ko mag-i-stay kasi kailangan kong ayusin ito. Yun lamang po at magandang buhay, magandang araw sa ating mga kaaraw. More likes, subscribe and follow po. At huwag niyo po akong kalilimutang isama sa inyong panonood dahil kaunti lang naman po ang aking binablog para huwag po kayong manawa or huwag po kayong mainip. Salamat po. Salamat po sa panonood. God bless.